Mildred, ang mga celebrity na sina Pauline Amelinckx at Janno Gibbs at iba pa ay nakiusisa at naglabas ng pagkadismaya sa kontrobersyal na Chocolate Hills Resort sa nakasalukuyang kansilado na ang business permit ito to operate.
Yes.
Ayan, pero naghihimutok sa galit ang netizens nang ibahagi ni RR Enriquez ang opinion niyang wala umano siyang nakikitang kamalian dito dahil ito naman daw ay para sa turismo ng lugar. Ayan, panoorin natin. Ay, ayan pala.
Yes, hindi natin papanoorin.
Panoorin, andyan na pala, oh, andyan na pala.
Papanoorin natin ang sarili natin.
Eto na nga, Mildred.
Oo, eto si Pauline Amelinckx, ay siya po yung ano, beauty queen.
Beauty queen, oo.
Siya ang Supranational, Miss Supranational Philippines.
National. O yun, oh.
'Di ba?
Kaya sabi ko, tinanong ko nga sa'yo, sino ba yung babaeng ite?
Oo. Oo.
Pero tutok tayo dito sa, ano na to, sa resort na to, sa Chocolate Hills. At nako, maraming mga memes na naman ang naglabasan maliban dyan sa resort na yan. Si Senator Villar, si Senator, si Villar, si Cynthia Villar, nadamay na niya sa mga memes na yan dahil patatayuan din daw niya ng mga subdivision.
Cynthia. Oo, huwag na natin babanggitin kung ano yung subdivision na 'yon, ha.
Pero yun nga, tumutok tayo dito sa, yes, oo, nadamay na naman si Senator Villar.
Pinaglaruan na naman ng mga netizens.
At ito nga tayo dito sa nakakatuwang mga pinag-uusapan natin ngayon. Ito yung nakakaloka naman, Mildred. Paano to pumasa? Paano to nagkaroon ng business permit? Paano to na-construct? At eto na, kung wala pa palang isang vlogger na naglabas ng mga ganitong content, eh hindi pa natin malalaman dahil 2018 pa pala itong ano na to, construction.
Hindi pa malalaman. Oo, yes. Oo.
At nag-ooperate na sila bago mag-pandemic pa.
Oo. Correct, nagpahayag ng mga pag ano, kumbaga eh, yung pag disappointments itong sila Janno, ito nga si Pauline. Pero ito ang nakakaloka.
Etong RR Enriquez.
<laughs> Nakakaloka itong si RR Enriquez. Sabi nga niya, ito ang sinasabing sawsawera queen. Di ba maraming mga issue na sinasawsawan itong si RR.
Sawsawi.
Nabuhay na naman siya dahil sa kanyang komento kung saan sinabi nga po niya na wala siyang nakikitang masama sa pagtatayo ng resort dyan. Dahil daw isa sa mga pagbisita niya sa ibang bansa, hindi lang niya ma-recall kung saan yon, ay nakakita raw siya ng resort sa gitna din ng ano, mountain. So wala raw siya nakikitang masama doon.
Pero hindi siya dineclared ng DENR na parang ano, sagradong lugar, oh, kasi hindi pwedeng galawin.
Oo, parang sagrado yung lugar na yun na hindi pwede, di ba? Oo, kaya maraming marami na namang mga netizens ang nagagalit sa kanya.
Pero maiba lang ako, Mildred, yung condo dyan sa may Luneta, di ba tapos na?
Oo, oo.
Di ba pinatigil yan dati?
Oo, kasi di ba parang ano eh, parang
Di ba? Parang tawag, hindi obstacle, parang
Photo bomber, sinasabi nga nila, di ba?
Photo bomber! Oo. Pero ngayon tingnan mo, tapos na.
Nasisira yung ano, yung view.
Oo, tapos na. Hindi kaya ngayon tutol tayo pagdating ng oras, eh, operate na naman, di ba? Pero sabi nila, na-cancel na daw ang permit to operate.
Mm. Permit to operate. At syempre, kailangan mag-explain ng mga kinauukulan kung bakit sa tagal ngayon lang yan nasilip.
Nasilip, kundi dahil sa isang vlogger.
Hindi pa sa social media. So, doon talaga makakatulong ang social media, di ba?
Exactly. May mga ganyan ng social media na may advantage at may disadvantage talaga.
So, may advantage and disadvantages. Oo.
Ito yung advantage na laman natin na merong
Oo. Oo.